Hello guys! Ayan. Paano ko kaya ito maibababa? Itong, ano, meron kaming galyang. I got the galyang, purple galyang guys. Ayan. Nakita ko sa post ni Ate Isabel. So, ano, careful of the eggs ah. So, dito ko ilalagay. Ayan. So, paano natin? Come on, just put the grocery first. Ayan. Yung, yung kailangan kong i-transfer ito. Wala, na ang bigat. Mabigat guys kasi mag, ma, malaki. Okay, let me do this first. Ayan, oh my God, it's so big, it's so huge, guys. Ito yung galyang sa Pilipinas. Ito yung purple. Meron sila yung kulay green na green. Pero ito yung ano, ito yung gusto kong kulay. Dalawang kulay yung nandun guys. So ayan oh, ang laki. I thought it's heavy. It's not heavy. I'm glad they did they, they did not water it. Because if they watered this one, it's gonna be really heavy, guys. It's heavy, but I can carry it. But it's not that heavy, guys. Kaya ko pa. Kaya ko pang buhatin. Diba? So, pwede nating i-transfer yung iba dito. So, magiging marami yung ating galyang. Ayan oh, it's so big. Did you see this one? Yeah. <laughs> Look at that. Oh, oh my God, ang laki-laki ng aming galyang. Ayan. Pumunta kami sa ibang store dito malapit sa amin. Wala, wala silang ganyan. So, tinanong ko si Ate Isabel kung saan niya nakita. So, doon pala sa Sahara, guys. So, pumunta kami sa Sahara kanina. Kahapon, pumunta kami sa Decatur. Wala sila. Tapos sa Craig, today, wala. So, ayan. Doon lang pala sa may Sahara ito. Meron sila. Here. And there's more. Ano ba? Mm. Ang ganda. So, saan ko kaya itatanim to? Sa likod. So, ang laki niya, guys. So, meron pa silang malalaki, oh. I hope Pango is not going to eat it. So, itatransfer ko yung isa. Ito, itatransfer ko yung, yung maliit lang. <laughs> Ang transfer natin. Kasi baka Ayan. Ito lang yung itatransfer natin. Ayan. Ang ganda naman. I love it. Buti na lang hindi siya napunit kanina nung inano nung lalaki. So, ayan. Ang ganda, di ba? Dark green na may pagka-purple. Yung isa kanina, parang ano lang. Yung ibang klase is parang yung normal lang na parang ano, parang taro. Anong, ta- anong Tagalog ng taro? Aba sa amin. Sa Ilocano, aba. Parang aba lang ang style. Pero ito, ito yung kinuha ko, guys. May kulay. So, thirty-nine dollars siya. thirty-nine ninety-nine. So, sabihin mo na forty dollars. Okay? Pero ang dami niyang ano, oh. Ang dami niyang ibang mga ano. So, pwede natin i-plant ito. I-replant itong isa. Okay, guys! I have a new plant.